tayo doon, no? Maraming manok doon, banda. Bilis. Pero di mo sila kagatin, ha? Hindi pwedeng kainin ha? Kainin, ha? Luna Hindi pwedeng kainin, na. Abulin lang natin. Luna ha? Sa pamatino, oh, maghabol lang. Hindi kainin. Ha? na. <laughs> Dali. Dali dito oh. Luna. Dali ayun no. Oh. Ayun no. Oh. Dali, yun know oh. Ano yun? Yun pa oh. Dami. Dami-dami naman. please Bilis. Bilisan mo. abilisan ah, mo ba?